Dear Ate Zai, tawagin mo na lang akong Ivan. At ito ang aking Tears of Yesterday. Itong storya ng buhay ko ay hindi kasing ganda gaya ng sa iba. Pero masasabi kong ang pamilya ko ang pinakamagandang regalo sa akin ng nasa taas. Itong storya ng buhay ko na ikukwento ko ay tungkol sa ex-girlfriend ko ng halos mag eight years. Para mas maintindihan ninyo, subaybayan ninyo hanggang sa huli. Itong ex-girlfriend ko nga pala ay tawagin na lang natin sa pangalang Ren. Magkaklase kami ni Ren simula high school. Grade seven hanggang second year college ang aming relasyon. Si Ren ang masasabi kong babaeng prangka. Kung may ayaw siya, agad niya yung sinasabi. Kapag nagkakamali siya, hindi siya tumitigil na humingi ng tawad. At yun ang isa sa pinakagusto ko sa kanya. Si Ren ang babaeng minahal ko ng sobra. Wala namang problema sa aming relasyon dahil open naman kami sa isa't isa. Kaya nga tumagal ng eight years. Alam kong masyado pa kaming bata simula nang maging kami, pero naging matatag kami. May mga pag-aaway, pero hindi ako umalis sa bahay nila hanggang hindi kami okay. Kumbaga gumagawa talaga ako ng paraan para maging okay kami. Maraming nagtatanong ano ba daw talaga ang sekreto namin sa isa't isa. Bakit kami tumatagal? Lagi kong sinasagot, tiwala. Oo, tiwala. Pero yung tiwala na yon, hindi ko rin tinupad. Nasa second year college na kami pareho ni Ren nang mabalitaan niyang na-stroke ang ama niya sa probinsya. At hindi na kaya ng ina niya na igapang siya makapagtapos lang sa college. Kaya naman, nang araw na yon, nagdesisyon si Ren na umuwi muna para alagaan ang ama at kumbinsihin ang ina para pag-aralin siya. Nang umuwi si Ren, nawalan kami ng komunikasyon sa isa't isa.
Gusto ko siyang sundan sa probinsya pero ayaw niya. Sabi niya babalik daw siya basta ipangako ko lang na tatapusin ko ang pag-aaral ko. Hanggang sa umabot ng dalawang buwan na hindi kami nagkita. Kahit tawag, wala. Walang komunikasyon. Nabalitaan ko na lang na mag-aasawa na raw siya doon sa nobyo niyang taga-probinsya. Napakasakit. Nang araw na yon, hindi ko alam ang gagawin ko. Kulang na lang lumuha ako ng dugo. Kulang na lang ilibing ko ang sarili ko ng buhay. Hindi ko kaya ang ginawa niya. Tinupad ko naman ang mga pangako ko, pero siya, kay bilis niya akong palitan. Ang sakit. Ang sakit-sakit. Kaya, para makalimot, sumama ako sa tita ko pumunta ng Maynila para doon magpatuloy sa pag-aaral. Isang taon rin akong nagmukmok, nangulila. Pero na-realize ko, hindi pa naman siguro huli ang lahat. Siguro, hindi niya ako minahal kaya kay bilis niyang humanap ng iba. Hanggang sa lumipas ang isa pang taon, fourth year college na ako. Malapit ko nang makamit ang mga pangarap ko. Kahit nandito pa rin ang pait, umibig akong muli. Kay Annie. Tinulungan niya akong lumimot at unti-unti ko rin namang nakalimutan ang past life ko. Sinabi ko sa sarili ko na si Annie na nga siguro ang babaeng para sa akin. Kaya nang makagraduate kami, nag-propose ako sa kanya. Bagay na hindi naman niya tinanggihan. Nalaman ko rin na buntis siya. Sorpresa raw niya dahil graduation namin. Pag nagpakasal na kami, magiging isa na kaming buong pamilya. Sobrang saya ko. Walang mapagsidlan ng sayang nararamdaman ko. Pero ang saya na yon ay naputol nang may dumating sa graduation ko. Ang multo ng aking nakaraan, si Ren. Ang babaeng minahal ko ng sobra at dumurog din ang puso ko ng sobra-sobra. Nawala ang saya sa mga mata ko. Napalitan niyon ng luha, pait, sakit at galit.
Nagbalik lahat-lahat. Akala ko kapag nagkita kami, buo na ako. Matibay na ang pader na binuo ko ng dalawang taon. Nagpaalam ako kay Annie na mag-uusap kami ni Ren. Nakita ko ang takot sa mga mata ni Annie, pero kahit ganon, pumayag pa rin siya. Nang magkausap kami ni Ren, parehas naming iniyak ang lahat. Wala akong masabi basta binuhos ko lang lahat ng luha ko. Sabi niya, bakit daw ako lumimot sa salitang tiwala? Eh yun nga daw ang laging bukang bibig ko sa tuwing may nagtatanong kung bakit tumagal ang aming relasyon. Bakit daw ako nagtiwala agad sa sinabi ng iba? Bakit hindi ko man lang daw siya hinintay para linawin kung ano ang totoo? Sa ilang sandali pa'y unti-unti kong iniisip kung ano ba ang ibig niyang sabihin. Pero hindi ako nagsalita. Nanatili akong tahimik habang lihim na umiiyak. Hinanap daw ako ni Ren sa Facebook dahil nang bumalik siya sa lugar namin, yun din daw ang araw na paglipad ko papuntang Maynila. Ginusto niya raw akong sundan pero walang-wala siya. Dahil nga na-stroke ang papa niya. Kaya nagtrabaho raw siya at nag-ipon dahil kahit sa graduation ko, makapunta siya. Kasama pa nga niya ang mga magulang ko. Nang araw na yon, hindi ko na alam kung ano pa ang malalaman ko. Kung makakaya ko pa. Sobra ko siyang minahal. Ang mali ko lang, hindi ko muna sinigurado ang totoo. Hindi totoong nag-asawa siya. Gusto ng kababata niya na asawahin siya pero di raw siya pumayag dahil alam niyang may nobyo siyang naghihintay sa pagbalik niya. Dahil sa mga nalaman ko, niyakap ko siya ng mahigpit. Napakasakit malaman ng totoo. Nasira ang aming relasyon dahil naniwala agad ako sa iba. Hindi ko man lang siya tinanong o kaya ay hinintay. Kaya raw siya pumunta sa graduation ko para i-congratulate ako. At least daw yun, natupad ko.
Nagbabakasakali rin siya na baka pwede pa. Handa siyang kalimutan ang lahat basta bumalik lang ako sa kanya. Gulong-gulo ang utak ko, Zai. May isang tinig na sa utak ko na gustong makipagbalikan kay Ren. Pero sa puso ko, ang anak ko at si Annie. Nang araw na yun, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Hirap na hirap akong magdesisyon. Pilit ko pang pinoproseso sa utak ko kung ano ba talaga ang nangyayari. Panaginip ba ito? Pagsubok? Hindi ko na alam, Zai. Hanggang sa nanaig pa rin sa akin ang pagmamahal ko kay Annie at sa magiging anak namin. Pinanindigan ko ang responsibilidad ko kay Annie. Pinakasalan ko siya at nangako ng panghabang buhay. At tinanggap naman iyon ni Ren. Tinanggap ni Ren ang aking desisyon. Sa ngayon, ay masaya na kami ni Annie sa aming pamilya, kapiling ang tatlo naming mga anak. Simula ng pangyayaring iyon ay hindi na nagpakita pa si Ren. Kaya, Ren, kung nasaan ka man ngayon, sana ay naging masaya ka na rin. Hangad ko ang iyong kaligayahan. Sa loob ng walong taon nating relasyon, naging masaya ako. Salamat at naging parte ka ng buhay ko. Inaamin ko may panghihinayang pero walang pagsisisi. Dahil kung hindi dahil sa pangyayaring yon, hindi ko makikilala ang babaeng makakasama ko at magiging katuwang habang buhay. Hanggang dito na lang, Ivan.